Hello, good morning mga lalabs, mga vayots, magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao sa mga kapwa ko din po OFW sa around the world. Hello, good morning. So yung topic natin ngayon ay ito na. Tinuluyan na po mga lalabs, mga vayots. Itong si Martin Romualdez, no, na sinampahan na ng tawag dito, reklamo, no, sa Ombudsman. So ito balita ng News 5, naghain sina dating House Speaker Pantaleon Alvarez, Attorney Jimmy Bondoc at Attorney Ferdinand Topacio ng 12 counts of falsification of legislative documents sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act sa Ombudsman laban kina House Speaker Martin Romualdez, House Majority Leader Manix Dalipe, Representative ito, Zaldy Co, Stella Quimbo at iba pa ngayong Lunes, Pebrero 10, no? Kaugnay ito ng umano'y 241 billion insertion sa 2025 national budget. Matatandaang pinuna ni na dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Davao City 3rd District Representative Isidro Ungab ang umano'y mga blank items sa BICAM report. Hiling din ni Ungab sa Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang 2025 budget. Mabuti nga at ito, dahil hanggang ngayon, mga lalabs, mga bayots, tinatanong sila si Martin Romualdez kung ano-ano na yung mga kanilang diversional tactic at umabot pa sila sa impeachment kay <laughs> VP Sara para lang hindi na mapag-usapan itong hinihingi ngayon ng taong bayan, ng karamihan, na enrolled bill. Kung saan na ito ngayon, enrolled bill ng GAA na hindi maibigay-bigay ng Kamara, ng Senado at ng Malacanang. So may tinatago ang mga putang inang to. So ngayon, eh, ang lakas pa ng loob ni Martin Romualdez, ni hindi nga siya nagsasalita about dyan sa issue na yan ng BICAM. Tahimik ang putang inang buwaya ng Kongreso. Si Stella Quimbo lang ang <laughs> nagsalita at umamin pa na <laughs> mayroon talagang blanco. <laughs> Sino pa? Raul Manuel. Katagalan si ano din, France Castro, Arlene Brosas, nung una nag-deny pa, wala daw siyang nakitang blanco, papel, wala silang nakita. Eh katagalan din, eh si anong sabi? O meron. Oh, di ba? So, Ito ngayon ang race back ng tawag dito nila ni Martin Romualdez ukol sa pagsampa ng reklamo nila ni ano, sino ba ito? Nila ni Atty. Topacio, no? Tinuligsa daw ni na Deputy Minority Leader Representative, sino ba ito? Paulo Ortega at Assistant Majority Leader Representative Jefferson Khonghun. Ito yung involved sa ano ha, narco politics. <laughs> Panahon ni Duterte, ito yung kalib-in ni Aiko Melendez. No? Na daw yung planong sampahan ng kaso sina Martin Romualdez daw hinggil sa kontrobersyal na BICAM report. Ay, hindi kayo nagsasalita pa eh. Ilabas ninyo yung enrolled bill. Ito yung kanilang pilit itinatago sa taong bayan. Kaya kung ano-anong mga kadramahan, impeach, impeach pa kay Sara. Akala ninyo bothered si VP Sara. Hindi. She is unbothered dahil bakit? Sinabi na niya eh. Dahil dito sa bunganga ni France Castro na tawag dito, nag-uwak-uwak siya ba, nagngangak-ngak sa media na ipapa-impeach si, pinaplanuhan nila na i-impeach si VP Sara. Eh di, si VP Sara <laughs> naman na matalino, ay naghanda. So ready siya. Kaya fresh na fresh from the farm pa rin si VP Sara kung makikita <laughs> ninyo. Nakangiti lagi. At anong sabi niya doon, tanong ng reporter about anong masasabi niya sa <laughs> Valentine's Day, eh mas masakit pa daw maiwanan ng boyfriend or girlfriend kaysa ma-impeach doon ng kamara. Ayun, ready ready na siya. So ngayon, sasabihin na naman nila na ano daw ito, tawag dito, <laughs> diversion tactic na naman daw ito ng kampo ni Duterte. <laughs> Ang mga animal. <laughs> Kayo pa ngayon yung magsabi na <laughs> diversion tactic. Ilabas ninyo ang enrolled bill. Yon yung kailangan ng sambayanang Pilipino. Bakit ninyo tinatago-tago? Hirap bang idoktor ang enrolled bill? Ayan. Dahil ayaw din nila na ano eh. Sabi nga ni Bongbong Marcos, kapag katigan ng or panigan ng Korte Suprema ang petisyon nila Attorney Vic ni Congressman Ungab na gawing unconstitutional or ano, invalid ang tawag dito budget, ay isa-shut down <laughs> daw niya yung <laughs> bwisit talaga si BBM. No? So, ano daw to ha?
Sabi pa dito ni Martin Romualdez ay ano daw yun, walang basihan. Ha? Ayon dito sa balita ng ABS-CBN ay tinuligsa ng ilang yun nga. House leaders slammed the complaints to be filed against Speaker Martin Romualdez, former House Committee on Appropriations Chairperson Zaldy Co and House Majority Leader Manuel Jose Dalipe. Ayan sila, no? At ito si former House Speaker now, Davao del Norte 1st District Representative Pantaleon Alvarez, Senatorial Aspirants Attorney Jimmy Bondoc and Attorney Raul Lambino, Attorney Ferdinand Topacio, no? Apat sila ang nag-file. Ito sa non-government organization Citizen Crime Watch announced the move in a news forum. Ito yon. So wala daw basihan, sabi ni Martin Romualdez. <laughs> Walang basihan? E di ilabas ninyo ang enrolled bill. Yun lang naman ang hinihingi. At bakit merong insertion dyan na 13 pages at 28 blank item doon sa BICAM? At 241 billion inang ina ninyo, ina mo, Martin Romualdez. Kung talagang balak ninyong nakawin pa, hindi ka pa nabusog doon sa 26 billion. Para sa putang ina mong akap na kayo lang naman ang nakikinabang dyan. Tapos ngayon, ay ito pa, mayroon pang billion-billion gagamitin ninyo sa eleksyon, pambayad sa mga tao. Ayos, Ginoo. So ano daw ito? Walang basihan ng mga ito, another fantasy at fiction, obvious na layunin nitong ilihis ang atensyon ng publiko mula sa tunay na isyu, ang impeachment trial ni VP Sara. Ano pa bang tunay na isyu dyan? Naisampa na ninyo doon sa Senado. <laughs> Matitiknikal. Ang tunay na isyu dito, putang ina mo, Martin Romualdez, mahal na bilihin. Pagkain, kawalan ng trabaho, yung health insurance, at kung ano-ano pa. Yon yung tunay na isyu, krimen. Araw-araw, patay here, patay there. Gahasa here, gahasa there. O ano pa yung ano, droga. Yon ang mga tunay na isyu, hindi si VP Sara. Dahil kahit ma-impeach ninyo si VP Sara, hindi bababa sa 20 pesos ang kilo ng bigas. Yung sibuyas nga ngayon, magtataas na naman at mag-i-import na naman <laughs> ang gobyerno ni BBM. Hindi si VP Sara ang solusyon sa problema ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Kayo, mga putang ina ninyo.
Kayo, mga salot kayo sa lipunan ng bayang Pilipinas. So, mabuti nga ito, sinampahan dahil sana din, no? Sana lang din. Gumagalaw na din ng mabilis yung kaso niya doon sa Delaware, dyan sa Okada, ang animal na yan, nga Martin Romualdez. Kayo yung nanglilihis ng isyo, hindi si VP Sara. Hindi kampo ni VP Sara. Dahil hanggang ngayon, talagang proven ang nais ninyong nakawin dyan sa 2025 national budget na ayaw ninyong maipakita sa taong bayan ang enrolled bill dahil hindi madoktor, doktor ng DBM at ng kung sino-sino pa ng Poncio Pilato. Kaya lihis-lihis, hanap-hanap kayo isyo. Ay, Diyos ko.